Aries, ang araw na ito ay puno ng sigla at lakas para sa iyo, magiging aktibo at masigla ka sa anumang gawain, kaya gamitin ito upang matapos ang mahahalagang gawain. Ang kulay orange ay magdadala ng positibong enerhiya at inspirasyon upang mas maging produktibo ka. Samantala, ang mga number 7 at 23 ay maaaring magbukas ng magandang oportunidad sa larangan ng trabaho o negosyo. Taurus, mahalaga ang tiyaga at determinasyon upang makamit ang iyong layunin ngayon. Magiging mas madali para sa iyo ang mga gawain kung magiging mas maingat ka sa iyong desisyon. Ang kulay green ay magdadala ng kasaganaan at kapanatagan sa iyong buhay. Ang mga number 5 at 18 ay maaaring maging gabay sa pagdedesisyon tungkol sa pananalapi. Gemini, may paparating na magandang balita na maaaring makapagpasaya sa iyo, maging bukas sa mga bagong ideya at oportunidad. Ang kulay yellow ay magbibigay sa iyo ng sigla at talino upang maging mas mahusay sa komunikasyon. Ang mga number 11 at 29 na ay maaaring maging susi sa isang mahalagang desisyon na kailangan mong gawin. Cancer, maging mas sensitibo sa damdamin ng iba upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang araw na ito ay may dalang pagkakataon upang mapalapit ka sa iyong mahal sa buhay. Ang kulay silver ay magdadala ng emosyonal na proteksyon at malinaw na pag-iisip. Ang mga number 6 at 14 na ay maaaring magdala ng swerte sa iyong personal na buhay. Leo, ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno ay lalong magiging kapaki-pakinabang ngayon, maging bukas sa pagtanggap ng mga bagong pananaw upang mapalawak ang iyong kakayahan. Ang kulay gold ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at lakas ng loob upang maabot ang iyong mga mithiin. Ang mga number 9 at 21 ay maaaring magdala ng tagumpay sa iyong mga plano. Virgo, pagtuunan ng pansin ang mga maliliit na detalye sa iyong ginagawa upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Mahalaga rin ang pagpapahinga upang mapanatili ang iyong enerhiya. Ang kulay beige ay magbibigay sa iyo ng balanseng pananaw at kalinawan sa isipan. Ang mga number 4 at 16 na ay maaaring magdala ng swerte sa aspeto ng trabaho o negosyo.
Libra, ang araw na ito ay mainam para sa pakikipag-ugnayan at pagpapalakas ng koneksyon sa iba, maging bukas sa mga bagong ideya at pag-usapan ang mga mahahalagang bagay na may kinalaman sa iyong hinaharap. Ang kulay pink ay magdadala ng magandang enerhiya sa iyong relasyon. Ang mga number 8 at 19 na ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Scorpio, may mga bagay na maaaring hindi mo inaasahan na mangyari, kaya mahalagang maging handa sa anumang sitwasyon. Huwag matakot harapin ang pagbabago. Ang kulay maroon ay magdadala ng tapang at determinasyon sa iyong puso. Ang mga number 10 at 27 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong career o personal na buhay. Sagittarius, magiging masigla at puno ng kasiyahan ang iyong araw, maging bukas sa mga bagong oportunidad na maaaring dumating. Ang kulay blue ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang mas maging malikhain at bukas sa bagong kaalaman. Ang mga number 13 at 20 ay maaaring maging susi sa isang mahalagang desisyon. Capricorn, ang sipag at tiyaga mo ay mapapansin ng iba, kaya gamitin ito upang mas mapabuti ang iyong kalagayan, maging mas maingat sa iyong mga gastusin upang mapanatili ang katatagan ng iyong pananalapi. Ang kulay brown ay magdadala ng katatagan at seguridad. Ang mga number 12 at 30 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong pangmatagalang plano. Aquarius, magiging mas madali para sa iyo ang pakikipag-ugnayan sa iba ngayon, gamitin ito upang mapalakas ang iyong koneksyon sa mga mahal sa buhay. Ang kulay blue ay magbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon sa buhay. Ang mga number 2 at 15 ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Pisces, maging mas maingat sa iyong mga desisyon at pakinggan ang payo ng mga taong may malasakit sa iyo. Ang kulay lavender ay magdadala ng katahimikan at mas malinaw na pananaw sa iyong mga plano. Ang mga number 13 at 28 ay maaaring magdala ng swerte sa iyong personal na buhay.